Magandang umaga po sa inyo. Kumusta po kayo? Welcome to my channel, Karpinterong Gala guys. Nandito po kami ngayon sa Westwood na ha guys. At ano, eh, mamaya pa seven thirty ang pasok niyan. Mamaya nandun yung kasama ko. Tingnan. Nandito kami ngayon sa ano, ano, ang gwardiya oh. Mamaya pa seven thirty guys, napaaga kami. Wala pala city guys eh. Napakaaga pa. Ano? Kuya, oh, ang ganda ng aso. Ang ganda ng aso guys oh. Ayan oh. Ayan oh. Bagong kasama guys. <laughs> Bagong kasama guys. Ayan oh, ganda lalaki. <laughs> So tapos na guys yung loob. Kwarto, yan oh. Ganda ng kulay guys oh. Yan. Tapos na yan guys. Ayan oh. Yan. Ganda guys oh. So yung pinto natin guys, kinabit natin kanina yan. Yung kinabit na natin oh, ganda guys. Ayan na guys. Eh sila nang bahala maglinis niya guys kasi ano. Yan. Sila na maglinis niyan guys. Yan guys, yung pinaturado na yan. So ayos na guys oh. Yan, finish na yan. Bukas kay ah, ayan na lang guys yung bukas. Gawa ng papatungan natin ng gray. Yan, tapos na yung bukas guys. Tsaka yung kunting kisame na yan guys. Kabit natin ngayon. Nandito tayo ngayon. Ay bukas po natin malilihan guys. Kaya is bagong skim coat yan guys. Yan. Sinapawan ko lang ito ngayon. Sinapawan ko lang guys. Ayan o. Ayan. Nandito si Kuan guys. Si Gato Pugi. Ayan o. <laughs> Yan po si Jello guys. Yan. Yan. Sige guys. Yan guys, nagtitimpla siya guys oh. Yan. Tintimpla niya guys yan. Yan. Tinitimpla niya kulay dilaw. Pero hindi makadilawan guys, parang ano no. Ang tawag niya Pugi? Simi.
Sky yellow.
<laughs> Sky yellow. Yan guys. Yan. Sky yellow daw, sky yellow.
Ano ito ang ulapot para sa pahiran lang.
Oo, parang katulad yung tinimpla mo, lagay tubig, parang ano no? Putla. <laughs> Kaya yun, nagsasapaw-sapaw. Ilan sapaw mo gayon?
Hmm?
Ilan sapaw yun?
Tat- Dalawa lang yun.
Oo. Ay, sasapawan ko na rin yung akin doon mamaya-maya. Yan guys, oh. Ito, di na, yan, yan, di nadali. Ganyan lang ikay guys. Yan, batikan yan. Yan.